Ano bang mali sa akin? Bakit ako iniwan ni Rosik? <laughs> Mas malala pa ako kay Julie. Ano bang ayaw niya sa akin? <laughs>
Girls, narinig niyo ba yon? Iniwan daw ni Rosik si Gigi.
Nag-date daw sila ng tatlong araw.
Siyempre, wala namang gustong makipag-date kay Gigi. Limang boyfriends ang nang-iwan sa kanya sa loob ng isang buwan.
<laughs> Hindi ko alam kung anong problema ni Kev. Hindi niya sinasagot yung mga tawag ko tsaka text.
Gigi, anong nangyari? Bakit ka umiiyak?
Gigi?
Anong problema?
Iniwan na ako ni Rosik. Ano?
Gigi, huwag kang malungkot. Si Rosik lang yang nang iwan sa'yo. Ibig sabihin niyan, hindi ka niya deserve.
Hindi, Diana. Panglimang lalaki na siya nang iwan sa akin ngayong buwan. Ano bang mali sa akin?
Girls, nandito si Gigi. Pinag-uusapan nila si Rosik.
Oo nga, anong kayang nangyari sa kanila?
Gigi, walang mali sa'yo. Yung mga boys na yan ang weird.
Hindi ko alam, Diana. Si Kev, hindi nga ako pinapansin ngayong mga nakaraan. Girls, hindi niyo naiintindihan. May mali sa akin, kaya iniwan ako ng limang lalaki sa isang buwan. Bakit nila ako iwanan?
Gigi, relax ka lang. Bakit ka nagpapanik? Makakakita ka rin ng boyfriend na hindi ka iiwanan. Relax ka lang dyan.
Diana, para sa'yo, easy lang sabihin yan. Oo nga, Diana. Eh, ang tagal niyo nang nagde-date ni Dima, di ba? Eh ako, limang lalaki nang nang-iwan sa akin sa isang buwan. Hindi ko alam kung ano bang mali sa akin. Oo nga, Diana, ang tagal-tagal niyo na ni Dima. Tsaka hindi kayo nag-aaway. Siguro kailangan bigyan mo kami ng advice.
Girls, hindi ko alam kung anong advice ang ibibigay ko sa inyo. Basta matagal na kami ni Dima, yun lang.
Hindi, Diana, kailangan bigyan mo kami ng advice. Gusto ko rin magkaroon ng boyfriend na magtatagal katulad mo.
Okay, girls, may mga tips ako sa inyo para magkaroon kayo ng boyfriend na magtatagal. Hindi yung isa at dalawang araw lang tapos iiwanan na kayo.
O sige, Diana, sabihin mo sa akin para pansinin na ako ni Kev. Para pansinin din ako ng magiging boyfriend ko, bigyan niya ako ng gifts.
O sige girls, tutulungan ko kayo. Narinig niyo yon? Magbibigay daw ng tips si Diana paano makipag-date sa mga boys.
Magandang information yon.
Oo nga, makakatulong sa akin yon para makadate ko na si Misha.
Tara, pakinggan natin.
Tara girls.
Diana, bilisan mo na! Hindi na ako makapaghintay sa advice mo paano makipag-date sa mga boys.
Oh, hi, girls.
girls. Hi, girls.
Narinig namin na magbibigay ka daw ng advice paano makipag-date sa mga boys.
Gusto rin namin na pansinin kami at mahalin ng mga boys. Oo nga, gusto ko nang i-date si Misha. Makinig kayo, Tenji. Hindi naman kayo matutulungan ng advice ni Diana.
Julie, ano ba? Kung gusto nila, pwede silang mag-join sa atin.
Talaga? O sige, sasama kami!
Guys, narinig nyo ba? Iniwan ni Rosik si Gigi. Eh talagang iiwan niya si Gigi. Eh ang daldal nun eh. Walang ginawa yun kundi dumaldal. Oo, di ka tatagal kay Gigi kahit five minutes. Pero si Diana, parang diamante sa akin. Tigilan mo nga kami, Dima. Eh sunod-sunuran ka lang naman kay Diana. Oo, kay Julie, lagi kong sinasabi, hindi. Gusto ba naman niya magpabuhat papuntang second floor? Ano ko, crane lift? Tama lang yan, Kev. Hindi pwedeng sinusunod lang natin yung mga hiling nila. Kundi, masasanay sila. Kala mo naman to, eh lagi mo naman buhat si Nat dito sa school. Art, kailangan ko ng surprise gift para kay Leila. Patrick, wag mong umpisahan kundi masasanay siya. Ayaw niya kasi ng date-date, gusto niya kakaibang regalo. Patrick, ang bilhin mo isang chamomile, yun lang. Kung hindi masasanay siya, papabili siya ng cellphone, tsaka ano-ano pa.
Okay girls, nandito kayo para makinig ng advice kung paano magkaroon ng long and strong relationship. Handa na ba kayo?
Oo! Diana, bilisan mo na! Hindi na ako makapaghintay!
Isusulat ko lahat sa notes ko.
Ako din, isusulat ko lahat.
Simula ngayon, madidate ko na si Misha.
Simula ngayon, bubuhatin na ako ni Kev from first floor to second floor.
Number one. First advice, makinig kayo. Para pansinin kayo at mahalin kayo ng lalaki, kailangan maging tunay na babae kayo. Oo, tunay na babae.
Oo, tunay na babae. Diana, paano ba maging tunay na babae?
Julie, easy lang yun. Tumahimik nga kayo, makinig na nga tayo. Okay, ang tunay na babae ay laging late sa date. Mga twenty minutes late.
Oo, tama yun kasi ako laging mas maagang dumarating kay Rosik.
O sige, Gigi, tumahimik ka na.
twenty minutes.
Actually, girls, mas maganda kung forty minutes. Para malaman ng boyfriend na totoong babae kayo. Kasi kailangan nyo ng maraming oras mag-ayos para maganda kayo pagdating nyo.
Tama, kapag niyaya ako ni Kev mag-date, maghihintay siya ng forty minutes. At kapag hinintay ako ni Misha at tinawagan niya ako, hindi ko siya sasagutin.
Alam nyo girls kung ano, pwede naman kayo malate ng isang oras kasi ang totoong babae hindi naman talaga late, hindi lang siya nagmamadali. Okay, second rule. Okay, ang totoong babae ay one hour late.
Okay, ang totoong babae ay one hour late.
Okay girls, second rule, kailangan maging moody kayo.
Moody! Okay, simula ngayon magiging moody na ako.
Ako talaga yung moody. Laging sinasabi ni Patrick, Leila oh, bigay ko sa'yo to. Pero lagi kong sinasabi, Patrick, hindi ko kailangan yan.
Ako din, laging moody. Sinasabi ko kay Art, ibili mo ko niyan, pero pag binigay niya, sasabihin ko, ayoko niyan. Ako hindi moody. Lagi niyang sinasabi ayaw niya akong ibili ng bun.
Sandali lang girls, ganito ang ibig sabihin ng moody. Kapag binigyan kayo ng boyfriend nyo ng chamomile, sabihin nyo gusto nyo ng roses. Kapag naman dinala niya kayo sa sinehan, sabihin nyo gusto nyo kumain sa restaurant. At kapag gusto niya mag-picnic, sabihin nyo gusto nyo pumunta ng zoo. Ganon ang moody. Naiintindihan nyo?
Okay girls, ipapakita ko sa next boyfriend ko na moody ako. Tama si Diana. Oo, itutry ko maging moody kay Kev.
Gigi, iiwanan ka lang niya ulit. <laughs> Marusha, tumahimik ka nga dyan. Gigi, hindi ka niya iiwanan. Kailangan mo lang maging moody ng konti. Okay, third rule, pagiging mahina.
Mahina? Ano ibig mo sabihin, Diana?
Ako, malakas ako. Binubuhat ko nga yung ex-boyfriend ko eh.
Hindi mo dapat ginagawa yon kaya ka nga niya iniwan eh.
Narinig mo yun, Marusha? Kailangan maging mahina tayo at malambot.
Katulad ko.
Naiintindihan niyo ba, girls, kung anong ibig kong sabihin? Kailangan lagi tayong mahina sa harap ng mga boyfriends natin para mapunta yung attention nila sa atin at tulungan nila tayo. Kunwari, sila yung magdadala ng mga bags natin.
So simula ngayon, dadalhin na ni Art yung bag ko araw-araw.
Okay, Yana, kung gusto kong i-date ni Patrick, kailangan buhatin niya ako galing sa school papunta ng bahay at bahay papunta ng school.
Girls, hindi naman ibig sabihin na ipapabuhat nyo lang yung bag nyo sa mga boyfriends nyo. Halimbawa, may bagay naman na super easy gawin para sa inyo. Pero sasabihin nyo sa kanila, tulungan mo naman ako, ang hirap naman nito. O kaya kunwari si Julie nahulog yung pen niya. Sasabihin niya kay Kev, Kev, pakiabot naman, hindi ko kasi maabot. O kaya si Marusha, binigyan siya ng chocolate ni Misha. Sasabihin niya, Misha, paki-open naman, hindi ko kaya. O sige, simula ngayon, magiging tagalinis ko na si Patrick kasi hindi ko kaya. Okay girls, eto yung tatlong basic rules kung paano maging tunay na babae. Kung gusto nyong i-date kayo ng mga boyfriends nyo ng matagal, sundin nyo lang tong mga to. Naiintindihan nyo?
Okay, Diana, susundin ko lahat ng sinabi mo. Pwede mo bang ipakita sa amin paano mag-behave kapag kasama yung boyfriend?
Siyempre girls, o sige, ipapakita ko sa inyo kung paano i-apply yung mga rules kung paano maging tunay na babae. Tara! Tara, tara! Girls, watch and learn, okay? Ganito paano maging moody.
Guys, yung Yamaha ko, tumatakbo ng seventy-two. Huwag kang mayabang dyan. Ako bibili ako ng bagong bike, iiwanan ko lang kayo. Pero guys, alam nyo, kotse pa rin yung...
Dima! Nauuhaw ako. Huwag kayo maingay.
Girls, huwag kayo maingay. Nag-uumpisa na siya. Tingnan natin kung anong gagawin ni Dima sa mga hiling ni Diana.
Eh di kumuha ka ng tubig sa tap o kaya pumunta kang kantin, bumili ka ng juice.
Dima, uhaw na uhaw na ako. Hindi ko na kayang pumunta sa kantin. Hindi mo ba ako ikukuha?
Siyempre, kukuha kita. Dima! Kev, natakot si Dima. Baka iwan lang ng motor ko yung kotse niya.
Cool!
Cool.
Ganun ang gagawin ko simula ngayon. Dadalhan ako ni Misha ng kape every two minutes.
Diana, ito na. Ito na si Dima. Sunod-sunuran.
Dima, ano yan?
Di ba gusto mo ng inumin? Kaya kumuha ako ng Coke.
Dima, di ba alam mo naman hindi ako umiinom ng Coke? Mineral water lang ang iniinom ko.
Ayaw mo ng Coke? O sige.
Gosh, magiging ganito ako kay Art. I-order niya ako ng juice tapos sasabihin ko gusto ko ng smoothie.
Ito na yung mineral water mo, my love.
Yan ang gusto ko. Thank you, Dima. Nakita niyo yun, girls?
Uh-huh.
Uh-huh. Mm-hmm. Ganun ang gawin niyo.
<coughs> Art, ikuha mo nga ako ng tubig. Uhaw na uhaw na ako.
Patrick, gusto ko ng chips, yung may cheese.
Yan ah, huwag nga kayong istorbo. Naglalaro kami dito ni Patrick ng games eh. Huwag kayo, bumili kayo mag-isa. Oo, Leila, busy ako. Bumili ka ng chips mag-isa mo.
Art, hindi mo ba ako ikukuha ng tubig? Uhaw na uhaw na ako.
Patrick?
Busy kami. Ano ba?
Hindi naman umuubra.
<laughs> Oo nga, tara.
Sa tingin mo, Kev, susuko na ako? Hindi. Art, matatalo ka rin naman eh.
Kev!
Julie, yeah. Ba't mo ako ginulo? Natalo tuloy ako.
Kev, bakit ka nagagalit? Gusto ko ng sweets. Pwede mo ba akong ibili ng chocolates?
Julie, mamaya ka na mag-chocolate. Kailangan kong bumawi ka, Art. Game na.
Kev, boyfriend kita. Gusto ko ng chocolate bar.
Julie, ang sabi ko, busy ako.
Hmm.
Diana! Diana! Hindi naman umubra.
Diana! Anong sinasabi niyong hindi umubra? Eh, pinakita ko naman sa inyo kung paano ang dapat gawin.
Diana, pinuntahan ko si Kev. Sabi ko gusto ko ng chocolate bar. Sabi niya busy siya nakikipaglaro kay Art.
Oo, sabi ko kay Patrick, ibili niya ako ng chips. Sabi niya ako na lang daw bumili mag-isa ko kasi may ginagawa siya.
Sabi ko kay Art, nauuhaw ako. Gusto ko ng tubig. Sabi niya bumili daw ako mag-isa.
Girls, sigurado ako may ginawa kayong mali. Okay, sige. Ipapakita ko ngayon kung paano maging moody at paano maging mahina. Tara!
Guys, nag-iipon ako ng pera para sa summer break. Pupunta kami sa trip ni Diana. Anong problema mo? Iiwan mo kami dito. Anong trip? Oo nga, Dima. Gamitin mo yung pera mo kasama yung mga tropa mo. Mag-hangout tayo. Guys, mahal ko si Diana. At siya ang gusto ko makasama sa trip, okay?
Okay, girls. Eto ngayon yung lesson number two. Tingnan niyo ako ng mabuti, okay? Para malaman niyo kung paano yung dapat gawin.
Okay, sige.
Okay.
Hmm. Tima!
O Diana, eto na naman siya. May sasabihin na naman. Diana, hindi mo ba nakikita? Nag-uusap kaming magbabarkada dito. Doon ka nga.
Guys, tumahimik nga kayo.
Dima, wala ako sa mood.
Huwag kayong maingay.
Ayan na, tingnan natin.
Tingnan natin.
Tingnan natin anong gagawin niya.
Diana, bakit nasa bad mood ka? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah.
Dima, walang kinalaman sa'yo to. Basta wala ako sa mood.
O sige Diana, labas tayo after school, okay? Ito na naman po, si Dimang sunod-sunuran. Ay, manahimik ka nga, Kev. Girlfriend ko si Diana.
Dima, okay yon na ilalabas mo ko. Pero ano bang dapat mong gawin kung wala sa mood yung girlfriend mo?
Girls, tingnan niyo. Bibigyan na ni Dima si Diana ng gifts. Gigi, anong gift? Sigurado flowers yan.
Okay, love.
Girls, nakita nyo? Bibigyan ako ni Dima ng flower.
Ah, Diana, ito yung mga roses na gusto mo.
Ah, Dima, thank you! Nasa good mood na ako ngayon. Pero gusto ko ng sweets.
Okay.
Gosh, girls, nasashock naman ako.
Alam ni Diana paano tratuhin yung kapatid ko.
Nakita nyo, girls? Uubra yan basta kailangan nyo lang ng maraming practice.
Ah!
Aha!
Ako naman. Kev, Kev, wala ako sa mood. Malungkot ako.
Julie, wala akong kinalaman sa pagkawala mo sa mood. E di tumalon ka.
Kev, dapat nga binibigyan mo ako ng flowers eh.
Julie, saan ako kukuha ng bulaklak, ha? Oh, oh, eto. Oh, bulaklak.
Cactus?
Kunin mo na kung ano yung meron. Kung hindi, wala kang makukuha.
Gosh, nagawa ni Julie.
Yana, anong ibig mong sabihin? Hindi mo ba nakita? Binigyan siya ng cactus?
Girls, girls, binigyan ako ng flower.
Kung bulaklak lang ang ibibigay sa akin ni Misha, ipapakain ko sa kanya.
Oo nga, damot naman ni Kev. Dapat binigyan kanya ng chamomile.
Girls, basta kailangan mag-practice kayo.
Diana, Raffaello, yung favorite mo.
Oh, thank you, Dima, my love.
Aww. Okay, sige. Kakausapin ko si Art. Hihingi ako ng chocolate bar.
Nakakainis tong si Dima, sunusunuran kay Diana. Oo, bad example siya. Kaya itong si Julie kanina, nanghihingi pa ng bulaklak eh. Buti na lang wala si Nat ngayon sa school. Kundi ano-anong hinihingi sa akin nun.
Art, kailangan ko ng sweets. Wala akong energy ngayon.
Eh anong kinalaman ko kung wala kang lakas ngayon? Soup ang kailangan mo, hindi chocolate.
Gusto ko ng chocolate bar.
Eh isa na lang tong chocolate ko. Kung dalawa to, ibibigay ko sa'yo isa. Patrick, tara.
Hoy, Art!
Dima, masarap tong Raffaello, pero gusto ko ng chocolate candy.
Okay, sandali lang. <laughs> Oh guys, what's up? Etong si Dima, takbo na takbo, sunod-sunuran kay Diana. Eto nga si Yana, nanghihingi ng chocolate. Sabi ko isa na lang, di ko bibigay sa'yo. Tama yan, tama, astig. Alam mo, Diana.
Ano, Dima, nakalimutan mo kung anong chocolate yung gusto ko?
Sumusobra ka na, Diana. Wala na akong gagawin para sa'yo.
Dima, totoo ba yung naririnig ko?
<gasps> Girls, hindi naman umubra yung advice ni Diana. Hindi ako binigyan ng chocolate.
Oo, Yana, sandali. May nangyayari dito.
May maling ginawa si Diana.
Oo, mukhang iiwan na siya ni Dima.
Diana, sumusobra ka na. Ayoko na maging sunod-sunuran sa'yo. Ang dami mong gusto, ang dami mong ayaw. Para kang bata.
Dima, pero babae ako.
Nakakainis ka. Ayaw ko na. Break na tayo.
Dima? Ano, ano ba yan? Girls, kailangan natin ng ibang paraan para gawin ng mga boyfriends natin yung gusto natin. Mhm, oo nga.